May bagong trending ngayon. Eto, si Tito Mars. So, yan. Ito naman yung mga ginagawa niya. Yung titikim siya ng mga Filipino food. Tapos, pupulaan niya. Kumbaga, alam niyo man natin talaga na content lang to. Ito ang tanong talaga. Talaga mang hindi niya nagugustuhan yung pagkain Pinoy? Or talagang content lang to? Okay, so syempre panoorin natin kung ano ba talagang ginagawa niya, kung bakit madaming nagagalit sa kanya. Talagang halos lahat yung mga nasa comment section. Yung reaction niya talagang talagang galit na galit. <laughs> Talagang love talaga niya yung Filipino food. Pero ang ginawa niya, syempre, gagawin niya, ayaw niyang, kumbaga, hindi niya nagugustuhan yung mga lasa ng Filipino food.
Oh my God!
Katulad nito, kunwari, itong binili niya na isaw, yung ulo ng manok, yung dugo ng manok, di ba?
Ate, yung amoy!
Yung mga ganon.
Yung amoy!
Tapos yung, sa ano naman, yung ginawa naman niya is yung pandesal, sinawsaw niya sa kape.
Amoy pa lang hindi ko na kaya. Wala siyang...
Ah, di ba? Syempre, yun yung mga ginagawa natin Pinoy. Eh ngayon, syempre, content lang to. Alam naman natin talaga. Syempre, nagdadala lang siya ng hate. Kasi syempre, alam naman natin mga Pinoy, mga patola tayo. Syempre, pagdating, pag sinisiraan yung pagkain natin sa Pinoy, yung mga pagkain natin, di ba? So, syempre, ang daming nagko-comment talaga. Sobrang mga hate yung comment. Yung parang nakalagay nga doon, ang arte mo naman bakla.
Iba na lang.
So, syempre, ito is content lang at talaga namang nadadala niya yung mga haters.
Iba na lang i-challenge niyo sa akin. Huwag na tong sardinas kasi hindi ko talaga kaya.
Okay? Grabe. Kaya kung gusto niyong magawa ng content, gawin niyo tong ginawa <laughs> ni Tito Mars.
Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Maayos naman.
Pero ito na yung sikat ngayon.
1, 2, 3, go. Ah!
Natatabunan na si Diwata.